Dako. Dako. Dako na. Dako na. Ato na please. Nagyagyan na to ba?
Yun, what's up, what's up mga kapising, good morning. Good morning, good afternoon, and good evening. Sana naman kasuksulokan ng mundo. Ngayong umaga mga kapising, pandaw na naman tayo sa ating mga kawil. Pang ilang beses na natin ito mga kapising, hindi pa tayo pinalad. Hindi pa tayo nakahuli. Sana ngayong umaga may blessing na. Medyo malinaw ng tubig mga kapising. May mga kawil kami dito mga kapising. Oh. Nilatag kami namin dyan mga kawil. Sana may huli. Shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga kaibigan natin sa Facebook page, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta mga kapising. Sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat ng ating mga followers. Happy 41K followers mga kapising. Ito ang unang kukunin natin mga kapising. Ito ang unang papandawin natin. Kaya ito nahon. Walang huli. Ibalik lamang. Sa sangit man. May mga kawil pa kami doon sa taas mga kapising. Okay, abang-abang na lang. Sana may biyaya na naman tayo dito. Paki-share din ang aming mga video mga kapising. Thank you po sa inyo lahat. God bless po. Abang na lang.
Meron daw mga kapising. Laki. Dako. Dako. Dako na. Dako na. Ato na please. Nagyagyan na to ba?
Ayan. 1-0, mga fishing. Isa ng itlog ngayong buwan ng Agosto, mga fishing. Mahuli na tayo.
Dako na.
Ayun. Woo! <laughs> Jackpot. Nakilid ra gihapon, no?
Kilid.
Malaki na, mga fishing. Swerte.
Narababos din no. Oh, dila.
Aras kilid na.
Dila ra.
Ngalagala lang. Ngalagala ang sabit, mga fishing. You know? Sa dila, bandang dila ang sabit, oh. Yan, oh. Eh. Good size na, mga fishing, malaki na. Mga nasa 2 kilo na to, mga fishing. Mga nasa 2 kilo na. <laughs> Hindi siya mahaba, mga fishing, medyo maiksi lang siya.
Taba no.
May kagat, may kagat. You know?
Dako, dako nga mubo ba?
Oh, tangan tayo pa ta. Iposa. Jackpot. Oh. Nasa 2 kilo na to, mga fishing, pero may kagat siya, mga fishing, oh. Parang Yan ko na.
Dako, dako kinagatan no.
Okay na? Ito na. Swerte. Ito ang kanunang huli natin ngayon, mga fishing, ngayong buwan Agosto. Mga nasa 2 kilo na to. <laughs> Biyaya naman. Lord, salamat sa blessing. Salamat sa biyaya ng ilog. Okay, thank you. God bless po sa inyo lahat.